Assalamualaikum. Ako'y Jabir Latip. Uh, pumasok ako nag Abu Sayyaf uh, nineteen ninety-seven, nagbalik loob ako two thousand nineteen. Uh, ako ay pinsan buo ako ni Mujib Susukan saka si Idang Susukan. Uh, mga Abu Sayyaf noon. Uh, nakasama ako sa mga encounter. Uh, marami akong nakita, mga kidnap, ransom. Uh, ngayon, ang buhay ko ngayon ay maghatid sundo na lang sa mga anak ko sa paaralan. Uh,
Kabataan.
Mga kayong mga kabataan, huwag niyo na kaming tularan. Mahirap lumaban sa gobyerno. Mahirap mawanted. Uh, salamat.